Wow, si Commander, pa-relax-relax lang sa terrace niyang bago. <clears throat> Amang, ayos ba yung terrace natin?
<laughs>
Nag-relax lang si Misis sa terrace niya. Yan.
Patong kong pa. <laughs>
Mamaya magkakape na raw yan. Ito.
Doon mo siya.
Tawang-tawa si Commander.
Doon mo sa ano, sa aking asyenda.
Jesus.
Go there, go there.
Naka, nakalipat lang ng bago niyang bahay.
Go there, go there.
Patawa-tawa lang. Pa-relax-relax lang siya. Sus, grabe si Commander talaga ba to?
Buti kang kang pang Ano pa?
Tikangkang.
<laughs> Yung paligid. Yung paligid, guys.
Si Commander.
Guys, asyenda ko. Ayan.
Asyenda raw niya. Ayan, si Commander guys. Oh. Dito pala kami sa bagong nilipatan naming uh, sariling bahay. <clears throat> Ito lang, nasa second floor pala kami ngayon, pababa ng bahay namin guys. Yan. Ito guys, yan.
Kita ko si Benji.
Hindi, hindi ko binili. Ayan guys. Ayan yung bahay namin guys. Oh.
Doon pa, oh, doon mo. Ano?
Ayan guys. Si Sir So. Ayan.
Ang lupit ng yun, dun bilang.
Dito kami guys lumipat sa ano, bundok namin guys.
Biro mong inakyat ng inakyat natin nun.
Dito kami sa Antipolo guys, sa bahay ko guys.
Tapos eh, bumaba ng kaunti.
Hmm.
Oo na?
Ayan.
Wala?
Oh, officer ko yan, Sir Soler.
Mga sundalo lang malakas ang loob dito. Morning!
Papa. Hindi kita.
Ha?
Sino tinanong dyan?
Saan?
Kanin lang pala yun.
Hindi ko na yung kape, Papa. Diba kung ano ko ang
Kape na tayo. Uh-huh. Baba ko lang yung bahay guys. Uh-huh. Kakape na tayo, magkakape. Sus. Wala, tulog pa mga bata. Ito yung bahay ko guys. Oh. Bagong nilipatan kong bahay guys. Simple lang. Hindi mga helmet ng mga namin. Simple lang pero rock. Ang bahay ko. Bagong bahay ba? Yan. Magandang mamasyal dito guys. Simple lang. Hindi yung mga kasama ko guys. Oh.
Meters ang